Praise God. Lord, maraming maraming salamat po sa umagang ito ng Martes. Muli po kami nagpupuri't nagpapasalamat sa iyo, humihingi ng iyong gabay. Papasalamat po kami sa lahat ng biyayang iyong pinagkaloob sa amin sa magdamag, sa amin po panibagong buhay at kalakasan. Pinupurit, pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Lord, sa araw po ng Martes na ito, sa umagang ito, muli ko pong dinadalangin, tinataas sa iyo ang lahat ng aking mga mahal sa buhay. Sampu ng aking sambahayan, mga kapatid, sambahayan ni Nene, sambahayan ni Bebo, at mga followers, sampu ng kanilang sambahayan, at ang mga nakapapanood ng video ito. Patnubayan niyo po kami lahat, Panginoon, at ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Kiniklaim ko po ito sa pangalan ni Jesus. Lord, sa umaga po ito, muli kong dinadalangin sa iyo lahat ng may karamdaman, maging sila ay nasa ospital o nasa kanilang tahanan, na sila po lahat ay makasumpong ng kagalingan nagmumula sa iyo. Tulungan niyo po kami lahat. Lalo na po ang aking apo si Radley, maging maayos na po ang kanyang bowel movement. Ganun din po si Kuya Cledy, ang kanyang early recovery. Tulungan niyo po siya at patnubayan, Lord God. Maraming maraming salamat po. Kayo na pong bahala sa amin lahat, Lord, at ilayo kami sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Balutin niyo po kami ng iyong banal na dugo, upang sa ganun kami pumalayo sa mga untoward incident at makagawa ng mga bagay na naaayon sa iyong kalooban. Patawarin po kami sa mga nagagawa namin mga pagkukulang at mga pagkakamali. Ikaw na pong bahala sa amin lahat. Ulit muli kami po lumalapit at humihingi ng habag na kami lahat ay iyong patnubayan. Maraming salamat po, Lord God. Maraming salamat po sa araw na ito, araw ng Martes, umagang ito na kay ganda na iyong pinagkaloob sa amin. Maraming salamat po. Ikaw na po lahat bahala mag-provide ng aming mga pangangailangan. Kaya sa umaga pong ito, Panginoon, binabalik ko po sa iyo lahat ng papuri't pasasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. God bless po sa lahat ng mga mahal ko sa buhay, mga kapatid ko sa Bulacan, kayong lahat, at yung nasa ibang bansa, patnubayan tayong lahat ng Poong Maykapal. Ingat kayong lahat dyan. Kuya Kelly, God bless, at tuloy-tuloy na recovery ang aking dalangin sa iyo. Purihin ang Panginoon sa lahat ng mga bagay at mga mabubuting bagay na pinagkakaloob niya sa atin. Maraming salamat. Okay, ingat kayong lahat dyan. At tayo mag-walking-walking muna. Upang sa ganun, tayo ay magkaroon ng mga positive energy. Meron marami tayo naka-schedule mamaya ite-therapy. Dinadalangin ko silang lahat na makasumpong ng kagalingan nagmumula sa ating Panginoon. Maraming salamat. God bless sa lahat. Yan. Medyo walking-walking muna tayo.
God bless sa lahat ng papasok. In Jesus' name, ingatan kayo lahat. Sila Ate Seni, si Ate Belen, no? Ang bahay ni Ate Belen, ni Ate Seni. Si Domeng, si Eddie, no? Mga kapatid. Sambahayan ko, sambahayan ni Martin, ni Net, sambahayan ni lahat ng mga pamangkin na po ni Bibi, si Johnny na nasa Thailand, no? Sila TJ, ingatan sila ng Panginoon. Maraming salamat sa Panginoon. Ayan, bahala sa amin lahat, Lord God. Maraming maraming salamat po. Ayan, lahat ng papuri at pasalamat sa iyo lamang. Sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. God bless.